Nito pong Marso, nagdiwang po tayo ng ating third anniversary bilang bahagi ng More Tawa, More Saya campaign. Ngayong April naman, Pepito Manaloto ang nagse-celebrate. Kaya asahan nyo ng More Tawa at More Saya mga pasabog sa kanilang anibersaryo. Kanina, nanalo ng 100,000 pesos ang Team Bahay. Kasama natin si Ate Mosang. Ang target ng Team Bahay ay makapag-uwi ng total cash prize of 200,000. And of course, meron ding 20,000 sa napiling charity. Ate Mosang, ano bang napili ninyo?
Ang Missionaries of Charities. Ayan, sa Tayuman.
There you go. Habang si Joyce ay nasa waiting area, give me 20 seconds, magsisimula na tayo.
Oh my God.
Eto, isipin nyo dati, walang cellphone, walang social media. Ano kaya ang pampalipas oras noon ng mga sinaunang tao? Go.
Manood ng TV.
Kapag sinabing kapre, ano kaya height nito?
Mga 10.
Sa anong delicacy kilala ang lalawigan ng Laguna?
Buko pie.
Pinakamalaking gamit sa loob ng inyong bahay.
Ref.
Fill in the blank. Gustong-gusto ko ang amoy ng...
Bulaklak.
Ate Boss, ang tignan natin kung ilang points na nakuha nyo. Kung walang cellphone dati, no, walang social media, ano kaya pampalipas oras ng mga sinaunang tao? Pag sinauna, gaano kaya kasinauna yun?
Yeah, tricky. Kaya nga.
Manood ng TV kaya? Pag sinabing kapre, anong height ito?
Nawala.
10 feet. Ang sabi ng ating survey ay, wow. Ano kaya ang delicacy ng lalawigan ng Laguna? Siyempre, buko pie! Survey says,
Tama ba yun?
nice one.
<laughs>
Pinakamalaking gamit sa loob ng iyong bahay, ref.
Oo naman.
Survey? Yes!
Yes!
Fill in the blank, gusto-gusto ko amoy ng bulaklak.
<laughs>
Ang sabi ng survey, nice one.
Kaya! <laughs>
Very good. 73 to go.
Sobrang tricky nung sinauna.
Diba? Let's welcome back Joyce.
Sinauna pala ako, nakalimutan ko.
Hi, Joyce. Hello, hello. Joyce, sa tingin mo ilang puntos na nakuha ni Ate Mosang?
Ate Mosang, naka 155 po siya.
Malapit na 127. It means 73 to go. Kaya-kaya mo to.
Kayang-kaya po.
Let's go, Joyce. Sa puntong ito, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Mosang. So, give me 25 seconds on the clock. Okay, isipin mo dati walang cellphone, walang social media. Ano kaya ang pampalipas oras ng mga sinaunang tao? Talaga, mga sinaunang tao. Go.
Nagpipiko,
Kapag sinabing kapre, ano kaya height nito?
7-footer,
Sa anong delicacy kilala ang lalawigan ng Laguna?
bagoong,
Pinakamalaking gamit sa loob ng iyong bahay. Bukod sa ref.
refrigerator, washing machine,
Fill in the blank. Gustong gusto ko ang amoy ng...
pabango.
Let's go, Joyce.
Eto ah, walang cellphone, walang social media. Ano kaya pampalipas oras noon ng mga sinaunang tao? Piko. Ang sabi ng survey sa piko ay? Meron, 11. Ang top answer ay? Manguha ng prutas. Yan, manguha ng prutas. Yan, sinaunang tao. Pag sinabing kapre, ano kaya height ito? Sabi mo 7 feet. Ang sabi ng survey? Yan. 10 feet ang top answer. Sa anong delicacy kilalang lalawigan ng Laguna sa bagoong? Ang sabi ng survey? Top answer, buko pie. Buko pie, top answer. Fill in the blank, gustong gusto kong amoy ng pabango. Ang sabi ng survey? Top answer. 16 to go. Pinakamalaking gamit sa loob ng iyong bahay. Sabi mo, washing machine. Kaya ba ng 16 points? Ang sabi ng survey ay?
Naku po, Lord God. Diyos ko, Lord God.
Sana, sana. Ay! Ang top answer ay refrigerator. Number 2 is cabinet. Hindi bale, Joyce, nanalo pa rin naman kayo ng 100,000 pesos.